Youth Turn! Usapang kabataan naman.
Your turn.
My turn.
Youth Turn! Huy friend! Feeling awkward ba para sa iyong makijoin sa iba? O di kaya naman, reserve ka sa pag-share ng iyong ideas? Dahil iniisip mo, hindi mo kaya at may next time pa naman eh. O sige, ishe-share ko sa iyo ang ilang paraan mula sa www.undp.org na pwede mong gawin to get involved sa isang grupo o sa inyong community. Una, know the need. Mahalagang aware ka sa pangangailangan sa inyong lugar upang maging kabahagi sa paglikha ng solusyon. Marami ka bang napapansin na street children sa inyo? Baka may pwede kang i-share sa kanila. Kagaya ng pagkain, hindi mo na nagagamit na damit, o kahit wisdom o talent, pwede mo ding i-share. Marami ka ring kabataang pwedeng makasama sa pag-achieve niyan. Pangalawa, speak out. Walang mangyayari kung sasarilhin mo lang ang ideas on your mind, lalo na kung alam mong makakatulong ito para sa nakakarami. Sa mga meetings o gatherings, simulang magbigay ng suggestion. Get involved by sharing your thoughts. Panghuli, get connected. Maraming kabataan with same ideas or advocacy as yours. Reach out to them. Pwede mong i-follow ang kanilang social media accounts. Sa ganitong paraan, malalaman mo ang kanilang initiatives at matututo ka sa kanila. Kaya kaagapay, huwag nang magsulo. Get involved and live a life with impact. Ako si Brenda Santos, kaagapay mo sa Youth Turn! Usapang Kabataan naman.
Your turn.
My turn.
Youth Turn!